Let's do fast talk.
Ito na naman tayo, Tito Boy. Okay, go.
<laughs> Okay. Sexy, daring.
Daring.
Kotse.
Gusto mo yung daring?
<laughs> Kotse, motor.
Motor.
Matulin, dahan-dahan.
Matulin.
Mainit, malamig.
Mainit.
Pinoy, foreigner. No.
Half! <laughs> Joke.
<laughs> Guwapo, mayaman.
Shit. Sa panahon ngayon, mayaman na lang.
Oh. <laughs> Patawad po, hindi sinasadya yung SH ni Ashley.
Hindi, hindi naman. Ay, oh my gosh, sorry! Sorry, sorry.
Ang mga bata, alalayan ng mga magulang.
Nakalimut. Sorry.
Liberated, conservative.
Conservative.
Road trip, nagkakamali. Oo, lahat naman tayo. Road trip, sea trip.
Road trip.
Kung may aangkasan kang motor, kanino?
Sa angkas driver.
<laughs> Saan kayo pupunta?
Depende. Sa <laughs> Antipolo.
One name, artistang pumorma sa'yo.
Wala.
One name, artistang binasted mo.
Wala rin.
One name, naniniwala naman ako. Oh? <laughs> Artistang crush na crush mo.
Ewan ko, si Solenn Heussaff talaga yung pinaka-crush ko.
<laughs> Okay. Comedy?
<laughs> Tomboy ka pala eh.
Comedy, drama.
Comedy.
Isip, puso.
Puso.
Lights on or lights off?
Any. Lights on!
Happiness, happiness or chocolates?
Lights! Sige, chocolates naman tayo ngayon.
Okay, best time for happiness or chocolates?
Anytime.
Complete this. Ako si Ashley, minsan palaban, minsan...
Masaya. Huh?
Oo, tama naman.
Pala ba masaya?
<laughs> Maraming salamat. Mga tunay na laban sa buhay. Saan ka natalo, saan kayo nanalo?
Tunay na laban? Ako meron akong mabigat talagang tunay na laban and alam lahat yun ng tao, di ba? Tito Boy.
But it's done.
Yeah.
It's over.
Ngayon, wala.
At saka ang maganda sa'yo, you've been able to move beyond that.
Panalo career. <laughs> Yeah.
Tama, di ba? Ashley, ikaw.
Ewan ko, parang feeling ko kasi panalo ako sa family eh. We are a modern family, very open, blended kami, ganun. So parang, for me, ano siya, successful.
Oo, that's true.
<laughs> Panalo.
Paano kayo lumaban sa mga laban? Hinaharap ba? Nag-iisip muna? Umaatras? How do you fight?
Depende siguro sa situation, but like, if something serious and ano, medyo malalim siya, iiyak ko muna.
Okay.
<laughs> Dadamdamin ko muna, tatanggalin ko muna lahat ng emosyon ko.
And then,
And then when I'm ready to fight, then, yun, I just face it, ano, straightforward.
oh, ikaw ka.
Ako, Tito Boy? Ano ba? Wala akong hinaharap ngayon eh.
Okay, correct. Pero ito, mabilisan lang. Naniniwala ba kayo na kasalukuyan may pagkakapantay-pantay na ang mga lalaki at babae?
Para sa akin, ngayon, generation na to, parang marami ng strong woman eh.
Po.
Di ba, strong woman? Marami na.
Marami.
You know why I ask?
Ito, katabi ko.
Napapaligiran kayo lahat ng maraming mga lalaki dito sa Black Rider.
Yes.
So, how is it? You're okay. Girls, you're okay.
I feel like it's empowering, lalo na sa role
Yes.
Go on.
namin. Siyempre, di ba, na kaya namin makipagsabayan.
Okay.
Hindi dahil yung mga stunts, eh, mahirap, eh, lalaki lang yung kayang gumawa.
Mm-mm.
Kasi kami babae, kaya rin namin.